We are very happy to have you in the show. Kumusta po kayo ngayon?
Ito, busy-busy, Mon. Uh, dahil alam mo naman, uh, busy tayo dito sa aking bagong pelikula, Loyalista, The Untold Story of Yours Truly, Imelda Papin. At uh, marami pang ginagawa <laughs> aside from that. Kaya Valentine ng Valentine, eh, ano eh, we are preparing already for our trip tomorrow for Bohol dahil sa showing ng Loyalista and also same time our concert.
Oo. Tell us, um, tell us more about the movie. Ano po ba ang ah, pinaka-storya or pinaka ah, malalaman ng mga kababayan po natin kapag pinanood po nila itong pelikulang yan?
Itong uh, movie na Loyalista, ito po ay, uh, unang-una, ito po ay produced ng Queen Star Film Production at uh, buhay ng Imelda Papin ito. That's why Loyalista, The Untold Story of Imelda Papin. Ibig sabihin, merong, merong kayong makikita na hindi nyo pa nalalaman sa buhay ko. <laughs> Yun yun eh.
Oh.
So, um, this is an inspirational uh, movie. Uh, naroon yung ating uh, uh, pagmamahal na ipapakita sa bawat isa. At of course, uh, yung mga fans ko especially, uh, would like to know kung ano talaga yung buhay ng Imelda Papin from the very beginning, from the very start of my career. Uh, nung nasa probinsya pa ako. And then, uh, habang, you know, uh, lumalaki at uh, uh, nagkaroon ng pangalan and also naging leader, gano'n, uh, sa isang organisasyon at napunta sa Hawaii, gano'n, and uh, lived with uh, the former uh, president, um, yung ating uh, pinakamamahal na Senior uh, Marcos and uh, First Lady Imelda Marcos. Uh, yun, uh, yun ang story na kasama doon. Plus, yung pagbalik ko na uh, nag-hit yung isang linggong pag-ibig uli at uh, tinangkilik na yung mga kababayan.
Uy.
<laughs>
Oo, kumbaga talagang yan ang tumatak eh, no? Yung Isang Linggong Pag-ibig. Pero ma'am, ah, well, alam ko ang bida po dito si Miss Claudine Barretto, pero bakit niyo po naisipang ah, talagang pumayag na sabihin or ipalabas at isa pelikula po itong Untold Story ni Imelda Papin?
Um, sabi ng uh, daughter ko, si Mafi, sabi niya, "Mama, I think it's about time for you na uh, ilagay mo na sa pelikula ang iyong uh, um, storya sa dami ng iyong mga fans until now para naman na uh, um, maging happy sila, uh, you know, it, you owe it to them na I-share mo yung buhay mo kung paano ka naging successful. That is why, you know, um, siguro a lot of people were surprised uh, when we decided to um, start uh, doing this uh, movie, Loyalista. At uh, napakaswerte ko naman dahil napakaraming magagaling na artista kasama namin dito, like uh, Claudine Barretto, who played my role as Imelda Papin. We also have Kanisha Santos as young Imelda Papin and Harmony Kwan. Also, we have, um, yeah, and uh, we also have uh, Alice Dixon, uh, who played the role of uh, Missus Marcos, and also Governor E R.
Nice.
Ejercito, who played the role of uh, uh, our late President uh, Ferdinand uh, Marcos, and also uh, Gary Estrada, who played the role of uh, my former husband, and uh, of course, my daughter, Maffy. At marami, marami kami dito mga guests, sila Rez Cortez, um, uh, Jeffrey Santos, at marami pa pong iba na talagang uh, we have about um, one thousand uh, characters po dito na members na ng yes, yes.
Wow!
Uh,
Talaga nga namang kaabang-abang at star-studded kumbaga. At dito po sa movie, balita po namin siyempre lumabas na bukod po sa pagiging singer, eh hindi maikakailang sumabak din po kayo sa politics dyan. Malamang, Ma'am Imelda, di ba? Ngayon po ba, nasaan na si Imelda pagdating sa politika? Kayo po ba'y sasabak ulit in the politics?
<laughs> Not just think it's too early. <laughs> It's too early to announce. Pero uh, siguro, with God's guidance, uh, I always pray kung ano ang uh, tatahakin ko para maging uh, maayos naman. And of course, I have that intention uh, to continue helping our kababayan kahit wala sa politika. Uh, kahit ngayon nga, hindi ako vice governor, ay uh, patuloy pa rin ang aking pagtulong sa mga, you know, nakaka-reach out sa akin, um, kahit pa paano, in my own little way.
Public servant talaga, no?
Baka sakali, baka sakaling, baka sakali <laughs> na bumalik uli sa politika. And uh, there are so many people who are requesting me to run again. And uh, probably, um, siguro, siguro, <laughs> ninety percent siguro.
In the local government, ma'am?
<laughs> Huh?
In the local government o baka magna-national kayo?
Uh, it depends. Uh, either local or national. Uh, probably, uh, since uh, uh, dami nating mga uh, kababayan na talagang all over the Philippines, hindi lamang sa Camarines Sur, siguro naman kung anong gusto nila.
Mm.
Eh, uh, kung ako'y kailangan at uh, makakatulong sa ating bansa, why not?
Mhm, naku ang dami hong natutuwa sa sa Facebook Live, oh, talagang sinasabi nila ang ganda-ganda pa rin naman, oo, ni Ma'am Imelda.
<laughs>
Aba'y oo naman, oo, sabi ni Ada Hunasa, "Maganda pa rin si idol, jukebox queen."
Ay, salamat.
Oo, ayan.
<laughs>
Oo, Happy Valentine's Day daw sa'yo ma'am. Ang dami, oh, tuwang-tuwa sila lahat sa F B Live natin. And teka lang ha, awat muna kayo, eto, oh, sabi niyo rin po kanina ma'am, eh, busy kayo din sa concert 'no, ngayon. Ano pong schedule ba ni Ma'am Imelda Papin this Valentine's Day at buti nakasingit po kami?
<laughs> Merong, ah, private party mamayang gabi, ah, before we leave tomorrow for Bohol. Um, wala, hindi ako nag-accept actually ng, ah, show ngayong araw na ito kasi talagang the whole day busy-busy, ah, sa ibang mga appointment. And, um, may ang aking, ah, special or Valentine's concert will be on the seventeenth sa Bohol.
Ah.
Oo, sa Bohol. Ang, ang layo, no? <laughs>
Layo naman. Naku, tuwang-tuwa mga Boholano niyan.
Oo nga, ah, talagang ano ito eh, special talaga to dahil, um, kasama namin dito, ang daming artista namin kasama dito, si Gary Estrada, kasama ko si Julian Rojas, si Maffy, yung daughter ko, si Eileen, si Gloria, uh, Zach, uh, we have Borge, we have Gary Cruz.
<laughs>
Um, marami pa mga local artists that will be joining us this, uh, coming, uh, uh, February seventeenth, uh, which is a Saturday. Saturday to Mon. Uh, halika, fly ka na. <laughs> Sama ka sa amin.
At teka lang nga, makabiyahe nga diyan sa Bohol, oo, malamang mag-e-enjoy diyan lalo ang mga, ah, talagang fan na fan, oo, ah, ni Ma'am Imelda.
<laughs> Ah, ito ay, oo na.
Ano pong masasabi niyo ma'am na na ang dami-daming gumagaya o nire-remake po yung mga kanta po ninyo ngayong Valentine's? Kasi kapag sinearch sa F B, Ma'am Imelda, alam niyo po ba, 'pag sinearch sa F B, Imelda Papin, ang daming videos na lalabas po na kumakanta ng Imelda Papin songs 'no, oo. Si Jungkook daw ginawa pang Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday pa nga yung kanta ninyo, eh, <chuckles> in English. <laughs>
Oo nga, nakakatuwa, Mon, dahil talagang, ah, pag nagsisearch ako ng Imelda Papin, ang dami-daming, <laughs> ang dami-daming mga version yung mga songs ko, yung Isang Ligo Pag-ibig, yung Kung Liligaya Ka sa Piling ng Iba, or Bakit, ano mo, ah, at, ah, ang dami mga songs ko, Inibig Ko, Inibig Mo, um, marami, Katarungan, at kung ano nung mga lumalabas na mga, ah, nakikita ko. Nakakatuwa naman dahil a lot of people are really singing my songs. Maraming salamat sa inyong lahat. So it only means na nandiyan kayo at nagagustuhan niyo talaga yung aking mga awitin. Kaya Patuloy po ang aking pag-awit, patuloy ang aking paggawa ng mga konsyerto, pag- patuloy po ang aking paggawa ng mga pelikula. Kagaya po nitong Loyalista. Kaya, thank you, thank you very much talaga.
Nako, aabangan natin lalo tong Loyalista. Parang mas na-excite tayo. Ano kaya yung untold story ni Ma'am Imelda Papin? At binanggit mo pa lang, ma'am, yung mga kan- binanggit mo pa lang yung mga title ng kanta, napapakanta na kami sa isipan namin eh.
Dapat,
Sa studio daw, sa tech booth namin, may kumakanta na kaagad ng songs ninyo. At dito po sa F B Live, ang dami ho nag-request. Wala ho sa usapan namin pakakantahin si Ma'am Imelda, pero pwede daw po ba kayo mag-sample? <laughs>
<laughs> Ang Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling magkita. Magkita po tayo sa Island City Mall Theater <laughs> sa Bohol sa seventeen. Ano po, we'll see you all there. It's a Heartbeat concert at uh, showing po ng Loyalista.
Ang galing!
Oo, okay ba?
Opo. Ang galing, galing.
At Amon?
Nako, kinilig lalo, kinilig ang mga audience natin lalo. Okay, ma'am. Ano pang aasahan kay Ma'am Imelda Papin in the future?
Oo.
And please invite everyone, no, sa Loyalista, pati na rin sa Valentine concert dyan sa Bohol or sa mga gagawin pa ni Ma'am Imelda. Please, the floor is yours, ma'am.
Uh, ulitin ko po, uh, this coming, ulitin ko po, this coming uh, Saturday, February seventeenth, we're gonna be at Island City Mall um, Theater. Uh, we'll be having our concert, um, Heartbeat Concert. At ito po ay uh, magkakaroon din ng raffle at film showing ng Loyalista, The Untold Story of Imelda Papin. At March ninth po, nandiyan kami sa Sunstar Mall Cinema, Santa Cruz, uh, Laguna. Ang special screening po, screening will be, um, we will start at ten o'clock in the morning. At March twenty-sixth po, we're gonna be at uh, San Fernando La Union Convention Center. Ito po ay uh, concert din, raffle, and uh, film showing. Ano po, and on April first, uh, we're going to have our, siyempre, ano na yun eh, excited na lahat para malaman uh, ng buo kung ano ang uh, gagawin namin sa um, regular showing ng Loyalista, which will be on April first, uh, yung press con namin. And April fifth, gonna be at uh, Santa Maria, Pangasinan. Special block screening din. April seventh po ay magkakaroon tayo ng Quezon City Memorial, uh, from Quezon City Memorial, Memorial Circle, we're going to have a motorcade all over until uh, doon sa um, Roxas Boulevard uh, para i-launch po natin uh, sa buong madla ang uh, Loyalista, The Untold Story of Imelda Papin. At uh, April um, seventh po, magkakaroon ng uh, special uh, block screening din dyan sa M O A. And of course, uh, uh, lastly, ayoko pang i-announce yung susunod after April tenth because April tenth will be the uh, showing uh, in regular uh, movie theaters all over the Philippines. So, abangan niyo po yan.
Lahat po mga fans ng Imelda Papin.
April ten.
At ito po is sponsored by uh, P C S O. At maraming salamat under Queen Star Film Production. At uh, syempre, ako po'y uh, nagpapasalamat. Ito bilang pasasalamat sa ating mga kababayan, lalo na aking mga fans, because until now, nandiyan pa rin kayo, minamahal niyo ko, at kinakanta niyo yung aking mga awitin. Maraming maraming salamat. Sana nabigyan ko ang ating mga kababayan talaga ng um, inspirasyon, uh, lalo na po sa larangan ng pag-awit at uh, pagsilbi sa bayan.
Naku, ah, talagang nakatatak na po 'yan, oo, sa atin, sa music industry at yun na nga, sa public service. Ma'am, kailan ulit yung showing sa public? April ten, tama ba?
Public uh, showing will be on April tenth, Wednesday, uh, uh, sa lahat ng theaters po, buong Pilipinas.